No, di ko ko sa ilo, ikuipo. Tingnan mo sila doon na kung nagsunod.
Nagsunod.
Oh.
Okay.
Pero di man ka nag-ingon ng diretso tayo o sa adventure.
Dili mo tana pa tag airport. Di ba mo ni niya boss?
Oo ni.
Oh, asa man tan kita? Tuloy ko ninyo kay
Dito pa oy, layo pa kayong airport.
oh, wait, kalibutan na eh.
Hmm. Lagi, drive lang.
Ay, basta diretso, basta diretso lang.
Ato pa tag airport. Tanaw niyo mo na Hanjin nga gatrabaho.
Hmm.
Sa una. Oh, wala pa ka mo na siya si iba mo ito dito. Wala pa tas pulot. Mo na nakita nila diha ang Subic. Hanjin. Mawala ba pag dito kay sa una ba ang diri ko na sign. Gagmay pang building diri kanang makita pa nimo mga kuan. No karon na, kita.
Tama niya tong lane niya no, nasa gitna niya no.
O tama ni. Da, yung papa ni Joy kato si pare ko, qualified kay siya.
Hmm, kurbada niya. Magminor ka.
Qualified siya.
Kal an kalbo.
Oo,
Eh, edad ko lang ito ya ba? Mga forty, forty-two siguro, forty-three.
Kalbo na.
Kalbo na. twenty-three years experience.
Ah, si pare kay uy, uy, dandahan dun ha.
Ay.
Kasi ano kasi, yung pare kasi, parang na-stuck kasi siya ba?
Sige.
Oo.
Kumbaga yung ibang ano ng mga design,
Latest, wala na.
Oh, wala na siya.
alam yun.
Hindi niya niya alam.
Hindi, iba daw ang Australia, oy.
Nangangapa siya, nangangapa.
Bata, bata na nagtanong
Oh, mga bata nagtanong eh.
Ah.
mga architect din yun.
Mga kasama ni Noel.
Eh, yung, yung ano, yung mga tanong ng mga bata na architect, nagsasagot talaga doon sa isa.
Oo.
Kasi dami may experience noon. Kumbaga, ka-stop lang niya ng trabaho.
Na-apply talaga yung kung ano yung pinag-aralan niya at saka yung experience.
Oo.
Kung ano yung pwedeng mangyari sa tubig.
Doon oh, reduce speed doon ha, nakasulat, reduce speed.
Yun ang kuan.
Sige, kung hindi kita maminaw na nila, kanang ah,
Oo, diretso pa sa unahan.
Oo, mo na yung mga gasolinahan. Gasol, oh, gasol.
Kana doon, nag-stop man kay dandan ka ta.
Ganda na to diya.
Na-stop tayo, nagdaot man.
Pero sige lang kay ila, dira man lang ilang ko ano.
Um, sige, diretso lang.
Hindi magruta.
Sige, diretso lang dun.
First stop, first to go.
At ayun pa raw.
Sige dun.
Hmm, push stop, push stop.
Wa ako'y lain.
Oh, blue kayo ilang dagat diri oh.
Bakit maski walay lain doon, muhong, muhong nung jud ka.
Mo nung jud ka.
Unong yun.
Tanawa, di ba tuwa dito ba?
Hindi, hindi pwede magdire-diretso ka.
Kani oh, airport naman eh.
Ngunit maayo nga traffic.
Mo ni oh, no, aeroplano oh.
Kan ba? Disiplina.
Dandan dun.
Dili mga estudyante mo na.
Split ya.
Dahan-dahan ka doon na. Pwede mo sulod daw.
Dili oy, diretso lang ta mo tag Ocean Adventure.
Eh, kay balo nila na airport na.
Tama ta, wala to.
Di, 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 wala, wala ta.
Dili aperitif.
In the right side, there's my ganun ba?
Kay wa layo kay
Di ara ba nahuli si Bibot? Mag-drive ka, di ka, di ka anak ba?
Ano na kita lang?
Dami ito, ito, airport, no? Mo ba iyo lang nung ron?
mga extension siguro. Wala pa oras.
Hmm, kaya ginakayo mo. Yung ano,
Hindi nga ning dalan lo yung sa kinari pamari may pare. May rapor lo. Wala pang buto sila. Hindi sila pwede pa ba. Ah, minor gid sila.
Di, dandahan kita dire kay lisod na dire lagi. Ang mga sariling pulis.
sixty lang doon.
Hmm, kurenta na tundagan niya.
Oh.
Lagi, tama na.
Tanawa sila kung nakasunod sila.
Uh, naag sunod.
Kasi maligid dito.
No, one way, two way, two way ani.
Hmm, mauna niyang airport nila, kamo i-text niyo.
No.
Mamay.
Tuwa na akong gitext.
Hmm.
Di na ta mo ito sa sentro.
Ala, ang po, si Bibot, wa pa gani.
Tama ito eh.
Natingon ka na dito na tamuagi pagbalik.
Tama mo ka.
Sa sentro dito sa kuan ba, Olongapo. Magkape ta dito. Magkape.
Di kita magabinan na.
Ah, dili ra eh. Tora do mo, Hanjin oh, gablo oh.
Hmm.
No, Hanjin.
Yan.
Lain ha?
American din.
No, Australia.
American Australia.
Mao na apil sa trabaho ya.
Ah?
Apil ang trabaho.
Pero dili dollar.
Apil apil ang trabaho i-expand padakan.
Ah.
Kay murag mo na gamiton sa Subic Naval.
Ah.
Nakrek siyang kurbada dito sa na stop diya sa unahan.
Ocean Adventure dun, pagpunta tanong. No, taas kay po lang yung runway do mo. Gilay magkagang U S, sa U S diya mo parking baya. Patun ang igsuon ni Bibot pato nga dire tag dire gitagbo.
Kaya magdandahan ka diya.
Pero hindi na siya open for commercial.
No, tubig ni.
Eh, so wala nang commercial flight.
Magdandahan ka diya.
Dili nga mga Philippine Airlines sa Clark, Clark lang.
Sa Clark, Clark, di ba?
Wala ta.
Tanawa.
Oo, wala ta.
Sige, sure ka. Wala man dire ani.
Dili ta, wala.
Wa man kay nakitang stop. Diato na sa unahan may stop no, airport oh. Ang
Sa unahan pa.
Kuyaw-kuyawan po tayo yung driver eh.
Sabi, dakpon mang jud ka dire. Diretso ka.
Nang lalong po itong ginhawa.
<laughs> nakasulay na doon doon. Mabaya ko pag istorya doon. Mag-ingat kita doon kay inana ang airport na di kuan nila.
Kahit sa Olongapo, di ba, te?
Dili.
Ah, dili ba?
Kanira.
Dili lang sulod sa S B M A. Sa Olongapo, wala na. Katong stoplight na.
Pero makatrabaho pa rin si Pare Joel. Daghang tao.
Kuhaan na, kuhaan siya.
Inan mo doon na kasi di pa stop ta. Sa mga
Kani may stop kita kay Haman.
No, one way lang.
nanan diri ang mga unggoy.
Road excavation.
Tao, itong Amerikano oh.
Ito ba yung nadaanan namin?
Tao, mga estudyante ni.
Ano? Ah.
Mga eroplano ni lang, mga kag piloto oh.
Magbana ko. Ay, mga estudyante yung maestra dito.
Mo nilang praktisan. Mag-practice sila dyan.
Paano pag nag-na? So yung piloto, tapos ilang dalawa.
Hmm, gitrabaho. Ah, mo ni nang gibot pasabot na gitrabaho sa ilang ilang, ilang grupo ya.
Oo.
Oh, di ba ba mao na siguro ang Hanjin?
Kani.
Oo. Di katong giingon nilang Noel ba nga gitrabaho sa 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 kuan mo, mo na ni siya.
Estudyante, malayo.
Oh, mao na niya, siyempre, airport no.
Oo.
Oh, haba-haba ba yan? Galing pa ta doon, oh, hanggang doon.
Nagawa din.
Pero ang eroplano dyan, pag mag, ano, mo lagi ng once a week, isang beses lang. Yung galing Amerika, ang rami dito. Ano yung mga abroad-abroad, oh, mga, kanang mga eroplano, kanang mga L B C, kung ahana, na, diyan sila. Uy, stop nga, stop. Diyan na nahuli si Bibot. Oh, stop siya.
Then ahaman ta muli ko ani.
Eh, kaliwa.
Kaliwa ka.
Stop.
Stop dire.
Hmm.
Dito, dito sa stop oh. Hindi, iunong sa nimo doon. Kadyo.
Hmm. One, two, three, four.
Jesus, kung wala kuan, tana.
Go.
Wala mo
Wala man.
Hmm, sige din.
wala may ka ano mo bilang di ko.
Yan, kaliwa na.
Oo.
Pa, diha si Bibot gihuli oh.
Dili, dili ko gida ko.
Dili siya gidakop.
Ayan, oh, ninguno maganda siya oh, nga nag-ano man siya, no?
Uno lagi kasi pagkuhan si pare.
Hmm, dayon atagi.
Ah, pare, oh.
Straight kaliwa.
Oh, diretso.
Straight lang, diretso.
Ay, oo, dyan tayo na.
Diretso lang doon.
Huwag kang magkaliwa.
Yung tanawon niya, o pagbalik na to, di ako mo stop na ko daw.
Muhunong gid dati, no? Bisag wala wala ka ano.
Hunong lagi kami Bibot ba kamera biya.
Di ako nadakpan sa una.
Kay nakal eh, ako po gaduro gingon nga sir. Dili man mi taga dire sir. Ya, pinagbigyan na po mi. Ganun na lang din ang istorya.
Susunod din tumingin na naman po. Amo na po. <laughs> Pagpuyo kayo mo sa iyong balay.
Pagkalaagan gid ninyo.
Pagkalaagan yun yung mga Kamu naman
Kamo ra gihapon.
Kani, mo ni balay sa mga Amerikano.
gihapon.
Kani.
Hindi pa baba diya.
Ah.
Hmm, mo ni balay.
Ikaw dapat dito sa puti na kotse ito yun, okay.
Ala, umingon kag kalima ni si Bibot mo.
Ano, siguro mga kunyan, mga opisyal ba? Sa, pero katong mga enlisted man lang na sila sa bukid.
Dal.
Naka-tunnel sila.
Yan o, mga bahay na sa mga foreigner. Hindi man ko sila Pinoy.
Daghan sa sulod ay, mga kwan. Mga tunnel-tunnel gipuy-an.
Pero karon,
Dami, dami. Lalo na sa
Diya, siguro mga opisyal nila.
hang out dito, mga ano,
na, nana diri mga unggoy, uy.
mga lugar din, lakad-lakad ka lang, bawal ka ganyan.
Nga, hapon nga. Oh.
Wala, busog na sila ron.
Nagpasiga lagi suga ang mga sakyanan diri nga atong tagbuan. Ngano nagpasiga sila sakyanan?
Ay, naman siguro yung kwan diri.
Hmm?
Siguro, dili mo lang to.
Okay, alas dose go. Alas dose kami.
Wala pa rin pag hindi mag-entrance ang gani.
Hmm.
Mo na siya kuan kanang ilang radar. Kung gamit, kung updated gyud na siya, kanang kalye ma
Tapos ang pagkaka.
dire kaning mga kahoya, putla kay makabayad kag singko mil. Kani ang Hanjin sa una pila ka buok lubi nga gikalot kay masuko sila ilapi putlon.
Hmm.
Mao to nga ang kanang in charge sa una sa mga mga kuan, kinahanglan nga careful sila sa mga kahoy nga ilang ibson itanom balik. Grabe lagi diri ka istrikto lagi.
Preserve nila ang ano kasi no.
Hmm, kanang mga
Pero kanang design ako doon, dagan ta.
Wala pa sa pagkaduha niya. Ganina ra man inani.
Hmm.
Matubig ito ning balik.
Ang paguli na lang ako. Dito sa Petron.
oh, kana atumba na sa Baguio. Dire ang mga unggoy siguro nangaon pa lang wala man pangitain mo kamukha mo na.
Na init na kayo.
Wala.
So,
Ano,
Nandyan, kabila.
Kaninang kanin kaninang sunod nato nga motor og van nagkuan pod nagpasigil sa pasigil sa suga.
Di pailawin mo rin sa iyo.
Nag-ilaw sila.
tapos, sabi
di, kailaw sila siyempre alas dose pa. Wala kay alauna.
eh, magbilang four, five.
Then diha ta sulod ta diha.
Oh, sure diya. Dahan-dahan mag-stop lang ka. Na-stop.
Stop.
Na-stop ka kadyo.
Stop. One, two, three, four, five. Go.
Oh, pagating stop.
Wala ka doon.
Eh, stop. Di pa ka naka... Sige, pwede na. Di pa ka, di pa ka naka-stop.
Kay kamera ay lang.
Magbilang ka na.
Full stop na daw na daw hindi.
Hmm. Kanang full stop yun. Dili yung dandahan.
Oo, nakakuan sila.
Ano, may nakamera na.
Kamera. Malalaman kung ilang speed ang ano nila.
Hindi, mga survey engineer na na.
Di, kana kana kita na, kana kana kita na.
Bilang kami one, two, three, four, five.
Katong posisyon lang kita na.
Uy, na lang, wapa man, first time mo pa dito, sige.
Dapat one, two, three, four, one, two, three, ano, one, two, one hundred na lang, ah.
Hindi. Pasaban ka sa kabila. Ay, magsunod din mo, pagalitan ka.
Red Cross oh. Diri si Gordon.
Hmm, Red Cross.
Logistic nila. Logistic sa Red Cross.
Hmm, gani, kidala na ko si Bibi ko ano rot na. Standby na sa bahay. Na, ug diri na ka ma-assign, Bibi. Pohon.
Dugi man na ako diri sa una po si Gordon.
Dala na lang.
Richard Gordon, chairman.
Diba, nasamok sa una ka pag take over ni Iraq. Lain ng gikuan balik uli.
No, nagpag nayaw, nagpasigas daw, no.
Ah, siguro sa una man.
Kani wala pa siga.
Hindi ka nang uban alas dose man ko. Kaya pasiga sila. Ano man pag alas dose. Wala pa may alaw na ba alas dose media.
Na moral ilahang tinuoan na.
Hmm.
Okay, ako naibawan magpasiga suga kanang ngitngit na.
<clears throat>
Naa man pud sila kay Arnel, naa man pud sila ita itukod nga power plant, no.
Power plant.
Hindi, kung katong gitrabahoan ko sa una, power plant ko, continuation nila. Ano, ka dito, tabok. Pero among opisina, nasa hotel, S B M A lang.
Kasi continue silang Noel ng kana mo trabaho.
Oh. Hmm, nawala na sila budget gud si katong amo ang amo.
Adya.
Katong balik na ko diri sa S B M A, amo na mo to sa Hanjin. Dayon gipatawag mi. O di trabaho na po ko, karon gipatawag na po ko ng bus.
Ah,
Adi dito ko sa bus kay doon ra then kain bikot, ilagkalog na bikot.
wala.
O doon na kayo.
Hmm. Hapon naman ang pan. Sus. Di gyud ko mawala sa iyang bakbak yun. <laughs> Mabanggit gyud niya ko.
Siyempre, mahal kita eh.
Eh, eh,
Akong leave sa Hanjin. Sir, my husband, my son, quarreling. Oh, Laura, go, go, Laura. <laughs> Go, Laura, Laura, go home.
taga, taga, taga Ozamiz,
Kailangan na na yung pasumahin.
Oh, aron na makauli ko.
taga Ozamiz gyud ka.
Ah, sir, I'm not feeling well. Biyernes man.